Ano sa tingin mo mangyayari kapag hindi naghintay hanggang sa huli?
Hindi ko pa naisip. Sa mga pagkakataong to, madalas nakikinig ka ng mga malulungkot na awitin.
Pagising sa umaga,
Wala kang ibang gusto kundi ang maging mapag-isa at hanapin ang sarili mo.
ikaw ang hinahanap. Bigla na lang naalala, tayo'y wala na, di na
Wala lang.
may babalik
I'm Eman.
ang dati, ang
Bakit kaya ganun, no? Minsan, bigla-bigla na lang nasisira ang isang relasyon na hindi mo alam ang mga bagay na dapat mong isipin.
at wala na nga,
Kasi nga, hindi ka naman handa.
di na muli aasa pa. At kung